Buenos dias, señoritas y señoritos. Headline: Mga Pilipinong mag-aaral sa public school naging mas bobo sa panahon ni former President Rodrigo Roa Duterte. Yan ang magandang headline na dapat nakikita natin. Sayang, hindi nyo ito nakikita ganitong headline sa mga regular media or kaya sa mga vloggers. Kasi busy-busy sila sa pag-cover, sa pagpapogi o pagpapaganda <laughs> ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte na ngayon ay uh, pinapalabas ang sarili niya na hero by, uh, by uh, pushing and promoting uh, the uplifting of the educational competency ng mga public school students. Kumbaga, ako ang gumagawa ng solusyon para hindi maging bobo at maging mas matalino ang mga estudyante natin, ang mga estudyante sa public school. Ito lang ang masakit. Hindi niya inaamin na naging bobo sila nung time ng tat, uh, presidente ang tatay niya, si former President Rodrigo Roa Duterte. Itong masakit na hindi nyo nakikita sa mga headlines na ngayon uh, kahit saan kayo mag, uh, manood sa T V or magbasa, andyan si V P Sara nagsasalita. <laughs> Pero meron naman kasi siya motibo eh. Hinihingi niya na yung inalis na confidential funds niya, ibigay dito sa literacy program. Pero yun nga, dapat aminin rin niya na sinosolve ko ang problema ng tatay ko dahil hindi pinapahalagahan ang edukasyon. Nangutang, pinautang tayo ng thirteen trillion. Pero hindi lang man binuhos sa edukasyon. Walang computer ang mga bata. Meron na nga, meron na nga four point six billion computer program sa DepEd at sa Bureau of, uh, of uh, uh, Department of Budget and Management Office. Uh, yung Procurement Service, P S D B M, na under sa sa bata ni Duterte at saka ni, ni Senator Bong Go na si Christopher uh, Lloyd. <clears throat> Sorry, dito pa may sakit pa si Bat.
<clears throat> Si Christopher Lloyd Lao. Pero napunta lang sa katiwalian dahil na nakita ng C O A na overpriced pala. <clears throat> Yung computer pala na, sorry, sorry for that, apologies. Na yung computer pala na dapat forty thousand, <laughs> ginawa eighty thousand, seventy thousand. Na, pero kahit billion pa man ang halaga, hindi pa rin sila pinailan ng plunder ng bata ni Duterte na nandyan uh, <laughs> sa Office of the Ombudsman. So, appointee ni Duterte na ngayon nire-appoint ni Marcos. So, that goes to show rin gaano ka walang prioridad sa Marcos administration ang fight against corruption. So, yan. Uh, si, yun, genius na yan, si Christopher Lloyd Lao, na involved rin sa Pharmally. So, paano? Paano tatalino yung mga bata? Nakita naman natin, nakita nyo lahat. May tulong ba sa mga bata? Wala. Wala. Kanya, K K B tayo, kanya-kanya tayo. Pero ang laki-laki ng utang. Ngayon, meron pa ako nakikita mga, mga opisyales ng gobyerno, sinasabi, ah, natamaan kasi tayo ng, ng COVID. Pero hindi eh. Yung mga bansa natamaan rin ng COVID like Singapore at iba pa mga bansa sa Asia and all over the world. Tuloy pa rin, mataas pa rin sila sa ranking, pero tayo, kulelat. Kulelat. In the average, sa, tinata- sa test na ginawa sa mga bata noong year twenty twenty-two, itong test ay tawag uh, uh, Program for International Student Assessment or PISA, which is intended to ensure na lahat ng bansa pareho ang uh, they maintain the high standards of education. Uh, at uh, ang gumawa nito ay ng Organization for Economic Cooperation and Development. Kumbaga, gusto nitong organisasyon na ito na lahat ng mga bansa magiging progresibo dahil edukado yung mga mataas ang standard ng education, kasi alam naman natin, ang education can uplift the progress of a country kung educated ang mga pili, ang mga citizenry. Nakita natin yan sa Singapore, sa Japan. Pero mantakin nyo, mantakin nyo. Out of eighty-one countries globally na binigyan itong test, eighty-one countries. Ang ranggo natin, seventy-seventh. seventy-seventh.
Sa student assessment conducted by the Organization for Economic Cooperation and Development. In short, halos kulelat na tayo, ka-level na natin mga Vietnam. Pero meron pa ako <laughs> uh, Vietnam, kung maalala nyo, na, na, magulong bansa ito from the Vietnam War days pa. Nga, uh, uh, pagkatapos na, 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 na cover, na overrun ng talaga ng mga na misrule ng mga ng mga komunista. Pero ngayon lang sila medyo they are embracing uh, democracy a little. Kumbaga, di, ngayon pa lang sila umuusbong sa world scene. And yet, kinukumpara natin sa kanila. Dapat ikumpara natin sa mga Singapore, Malaysia, Thailand na mas matataas pa sa atin. Pero tayo kulelat. So, biro nyo, sa mga test na ginawa sa fifteen-year-old learners, uh, na lumabas na yung Pilipinas scored less than the O E C D average in mathematics, reading, science. At uh, consistent ang result from twenty eighteen na ginawa, last gin, every three years ginagawa itong test to twenty twenty-two. So ibig sabihin walang nagbago. At uh, hindi sila pwede magdahilan na twenty eighteen may COVID na. Wala pang COVID. And yet, kulelat tayo sa reading, mathematics, and science. Saan pa tayo pupulutin yan? Ano ba? Forever na lang ba tayo magmaglilinis ng mga C R ng, ng all over ng buong mundo? Maging mag-aalaga ng mga babies? Dahil wala tayong skilled workers na pwede maging C E O tulad yung mga Indians, C E O at founder ng mga tech companies sa Silicon Valley sa Amerika. Mga kwan sila, lahat. Facebook, Google, ex, puro mga executive sila nandyan, mga Indian. Meron pa nga kahit, kahit mga Bangladeshi, nakakapasok pa. Tayo wala. Kung sila mga executives, ang mga Pilipino nandun, nagli, nagtata-, hindi naman minamaliit natin, nagtatrabaho sa, kahit asawa ko, nag-O F W sa, sa Kuwait. Pero pinauwi ko na siya in three years lang kasi nakikita ko wala, hindi talaga asenso kami uh, sa trabaho niya na yun. Uh, pero ma- marangal na trabaho yun. Pero do, do, don't we dream na later on mga executives ang import natin, ex- export natin sa, sa buong mundo?
Okay man naman yung mga nurse, teacher, maid, uh, engineer, driver, sailor, pero mas maganda kung mas malaking pera ma-generate yung mga O F W Pilipinos. Kung mga executive sila, yung mga managerial position inoccupy sila, uh, high techie sila na te, either gumagawa sila ng mga apps, gumagawa sila ng mga computer, mga cellphone. Look at South Korea, ganyan sila magaling. Look at the Taiwanese, ganyan sila magaling. And yet, Asyano lang yan. Paga, kagaya natin lahat. Because of education at prioritization ng gobyerno sa education, hindi sa pag, pagwawaldas ng pera sa Pharmally, pagwawaldas ng pera sa computer scam, pagwawaldas ng pera sa fifteen billion na wala sa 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 kwan, sa PhilHealth, at ano lahat ng uh, iba-iba pang mga anomalya na nangyari nung Duterte administration, at lalo na yung pagbubuhos ng pera sa deadly and, and corrupt anti-drug war. So, sa test ng mathematics for fifteen years old, ang Pilipinas ay nakuha three hundred fifty-five points. Samantala, ang global average, average pa to, hindi po ito pinakamataas, average ay four hundred seventy-two points. Kahit sa average lang, hindi pa natin mahabol. So, uh, sa, sa mathematics, ganun rin, kababa tayo. Ganun rin. Sa reading, ganun rin. Ah, uh, kwan tayo, four hundred seventy-six. Ang average, ang average uh, reading score four hundred seventy-six sa buong mundo, tayo three forty. Napakababa talaga. Sa science rin, ang average uh, uh, reading uh, science score is four hundred eighty-five, tayo three hundred fifty-six. So wala talaga, kwan talaga, bagsak talaga. At uh, uh, sabi sa mga press release ni Sara na nagpapapogi dito, hindi daw sila umi-expect na nung twenty twenty-two na binigyan ng test, nung bago pa lang siya sa DepEd, na tataas tayo kasi wala daw budget. Eh walang budget kasi kinuha mo yung one hundred, yung one hundred fifty sa DepEd eh. Kinuha mo yung, yung uh, inilagay mo yung, uh, yung uh, five hundred confidential funds sa, sa Office of the Vice President, nilagay mo sa red tagging.
Ha? Hindi, sana nilagay mo na dito. Pero ngayon na lang, nag, nagpapaingay si Vice President Sara dito, nagpapa-interview uh, everywhere, nag-speech speeches everywhere, dahil hinihingi niya yung inalis sa kanya one hundred fifty million from DepEd, ibigay na lang sa programa nito. Eh sana ginawa mo na yan noon pa. Hindi mo na kinuha sa DepEd. Kung hindi pa kinuha sa'yo ng Senado at ng Kongreso, hindi mo pa gagawin yan. So, at uh, sana aminin mo lang man na nangyari ito sa panahon ng tatay mo para mabago natin itong programa. So ngayon, dahil nga naalis sa kanya yung one fifty, yun, pinupush nila itong National Learning Recovery Program or N L R P. Ngayon lang, pero sana nilagay mo na doon pa lang sa one hundred twenty-five million, yung pa lang sana binuhos mo na dito. Hindi mo inubos yung eleven million in eleven days. Ha? <laughs> Ano, one hundred twenty-five million for eleven million in eleven days. So yan, yan ang uh, problema. Yan ang problema ng edukasyon na, na yan pa rin isang legacy na iniwan sa atin ni former President Rodrigo Roa Duterte. Hindi lang tayo iniwan ng thirty thousand dead bodies, iniwan na tayo ng thirteen thousand, thirteen trillion na utang na babayaran natin in ten years sa laki. Iniwan pa tayo ng, ng almost illiterate, stupid generation of uh, uh, teenagers. How sad na samantala uh, in the seventies and eighties, before uh, former President uh, uh, Ferdinand Marcos Senior came to power, tayo isa sa mga most educated, top five most, top three most educated, nagsasalita ng Ingles, educated by the Americans in the whole of Asia. Ngayon, wala, kahit sa Asia kulelat. Kahit sa Asia kulelat. Sa mga, sa mga na hindi nga marunong mag-Ingles, ang mga Vietnamese. Pero mas matalino pa sa mga batang Pilipino. So please share this vlog. Maawa naman tayo sa bansa natin. Let's vote for the right candidates. Please share this vlog and join me. And tell your friends to join me in the, uh, in the uh, uh, electoral reform advocacy. Let's vote for educators in the in the twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections. So thank you very much for watching. Also, don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.